Hello. Yeah, magandang uh, hapon sa atin lahat. Ito ah, uh, kasalukuyan na nagpapatiles ako ng banyo. Ano, ngayon ko lang ano video ito kasi wala akong panahon. Oh, pinapatilesan ko. Oh. Kaya kung minsan wala na akong panahon na ano, hindi naman ako katulong dito. Yung anak ko ang ano, nag-aalalay. Oh. Ito pa hanggang dito pa sa flooring. Dito pa sa flooring. Yan o. Oh. Dito na lang, hanggang dito na lang ito. Yan. Hanggang dyan. Bukas siguro matapos na rin ito. Ito. Yan. Kahoy ang hamba nito. Eh. Bumili na ako ng kwan, yung talagang pang ano, pang banyo para hindi masisira kasi yung kahoy masisira eh. Ah. Para matapos-tapos na kakaya pag may bisita kami. Kasi dati naman itong semento, pero hindi ganito, hanggang dito lang. Bubong yung yero ang bubong nito. Ngayon, uh, inayos ko na. Kaya para mas maganda, safety ka na pag maligo ka na. Yan. Hindi ko kasi binidyo pag nandito na yung nagtatrabaho. <clears throat> Bukas na naman itong uh, pagpatuloy. Ayan. Yun o. Uh. Ang hirap. Banyo lang, dami ng gastos. Dati nga itong banyo, yun, sabi ko nga na repair lang namin. Ngayon ko lang ipatiles. Matagal na itong planong matilesan pero sabi ko nga wala namang panahon. Dati oh, yan ang pan ko. Bowl. Hmm. Kasi may ano sa taas. Kasi kung sakali, may banyo rin sa taas ito. Pero ewan, hindi muna yan. Ewan ko kung kailan yan. Ito na lang ang importante para may bisita ako. Pag may bisita, okay. Kaya naman pag lalo na yung ibang pupunta dito, may kaya pa naman. Eh, hindi ako makatulong kasi palagi akong umaalis. Hmm.
Oh, ito yung pintuan niya. Banyo. Yan. Yan yung pintuan niya. So, hanggang uh, dito na lang. At uh, bukas, ako na lang ipagpatuloy. Patuloy yung trabaho bukas. Hanggang dito na lang. Bye-bye sa inyong lahat. Yan.